Halimuyak ng lupa, samyo ng damo, ang sumingaw sa lupa, ulang huminto. Ipinapakita ng tula ang samyo ng lupa at damo matapos ang ulan. Ang amoy ay nagiging tanda ng pag-asa at muling pagbangon ng kalikasan mula sa pagkabasa. Sa simpleng samyo, nararamdaman ang koneksyon ng tao sa sariwang paligid na nagbibigay buhay. Tinig ng umaga. Huni ng ibon may tinig ng pag-asa ng makabangon. Ang huni ng ibon sa umaga ay nagsisilbing paalala ng bagong simula, ang bagong puno. Tila inaanyayahan tayong bumangon at harapin ang panibagong araw. Ipinahihiwatig ng tula na ang pag-asa ay naririnig sa pinakasimple. Haplos ng hangin. Haplos ng hangin. Ang lamig ng umaga dampi sa pisngi. Nararamdaman sa tula ang banayad na dampi ng hangin sa pisngi tuwing umaga. Ang lamig nito ay tila yakap ng kalikasan na nagbibigay ginhawa at katahimikan. Ipinahayag ng makata ang karanasang nagbibigay paalala ng buhay at presensya ng paligid. Alat ng luha. Lasa ng alat sa luha na pumatak, dagat sa dibdib. Ang alat ng luha ay sumasagisag sa pait ng kalungkutan. Tulad ng alat ng dagat, ito'y natural, ngunit masakit kapag naramdaman. Ipinahihiwatig ng tula na ang pag-iyak ay isang paraan ng paglaya mula sa bigat ng damdamin. Apoy sa langit, sa dapitapon nag-aalab ng apoy, yumukong araw. Ipininta sa tula ang tanawin ng dapitapon na nag-aalab sa pulang liwanag ng araw. Ang paglubog ng araw ay tila sagisag ng pagtatapos, ngunit may kasamang kagandahan. Ipinapaalala nito na sa bawat pagtatapos ay may panibagong simula sa susunod na umaga. Kulog at pintig. Hampas ng alon sumasagot sa kulog, bawat pintig ko. Naririnig ang malakas na kulog at hampas ng alon na tila kasabay ng pintig ng puso. Ang mga tunog na ito ay nagpapahayag ng tensyon, takot o matinding damdamin. Ipinapakita ng tula ang ugnayan ng kalikasan at emosyon ng tao. Kapwa may sariling ritmo at sigla. Basang damdamin. Sa malamig na yelo, biglang inulan. Ang tula ay naglalarawan ng malamig na pakiramdam ng biglang pag-ulan habang basang-basa ang katawan. Ang lamig ng yelo at ulan ay sumisimbolo sa lamig ng damdaming tila walang yakap. Ipinapahiwatig nito ang biglaang pagdating ng kalungkutan na parang ulan inaasahan, ngunit damang-dama.
Kislap ng hamog. Kinang ng buwan sa luntian na dahon, hamog ay kumintab. Ang tula ay naglalarawan ng tahimik na gabi kung saan ang liwanag ng buwan ay nagbibigay kintab sa mga dahon. Sa pagdampi ng hamog, tila nagiging pilak ang luntiang paligid. Ipinapakita nito ang kagandahan ng kalikasan na makikita lamang ng matang mapagmasid at pusong payapa.